Magandang araw po, si Mike Anyayahan ito. Ang title po ng episode natin ngayon ay ano ba ang magandang dulot ng abstinence? Uh, pag sinabing abstinence, <clears throat> ito yung ano no, ito yung uh, titigilan mo yung ano no, yung isang bagay na na pinanggigigilan mo, no? Or kinahuhumalingan mo. O, sa madaling salita, ano, kung may mga ano no, may mga may mga paborito ka pero hindi na hindi maganda sa sa katawan at isipan yung paborito mo o yung kinagigiliwan mo, ah, pipigilan mo or or uh, mag-ano ka no, mag uh, magpapas ka muna doon sa sa bagay na yon, no? So halimbawa no, ah, pagkaing matataba, no? Yung pagkain maraming fats, no? Alam naman natin yung mga pagkain na na masyad, yung mga fatty, no, uh, food, no, ay hindi maganda sa katawan pero masarap kainin, no? Ah, ngayon, ah, uh, ang abstinence ay yung pag uh, uh, pag-stop for a while sa pagkain ng mga matataba, no? So ganoon, ganoon yung mga halimbawa. Uh, uh, especially, no, applicable to dun sa mga ano no, sa mga mga health conscious or yung mga nag uh, weight loss, no? O papaano papaano ba parang papaano ba kahit sandali ay huminto o wag kumain nun, no? So ganun yung abstinence, no? So uh, parang popular ito no sa sa, sa pagkain, no, yung abstinence. Kaya pag pag sinabing mag-abstain ako sa ganito, sa ganyan, pagkain kagad ang naiisip ng karamihan. Pero maraming bagay ang pwedeng i-abstain, no? So nandiyan yung ano no, yung uh, routine, pag-uugali, at uh, bisyo, uh, attitude, uh, hobby, or ano no, or ano ba to? Mga activities, no? Kapag sinabing hobby, no, hindi kasi lahat ng hobby may magaganda, no? So, halimbawa, ah, hobby, ang hobby mo ay ano, no? Ay, ang tawag ito, uh, kumain ng ano, no? Kumain ng maalat, no? Or ang hobby mo ay mamaril ng ano, no? Ng mga mga ibon, no? Hindi ano, no? Hindi magandang hobby 'yon, no? Uh, especially eh, ano ka, no? Ah, uh, naa-addict ka na sa ano, no? Sa pag uh, uh, pangangaso, no? Uh, dahil nire-regulate yan, no? Uh, uh, especially dahil endangered na yung mga mga karamihan ng mga animals sa sa kaparangan, no? So anyway, yung, ang pag-abstain ay ano, no, ay uh, maraming forma. At uh, wala namang ano, wala namang uh, rules, no? Pwedeng mag-abstain ka for one day, two days, three days, one week, two weeks, or one month, uh, or forever na, no? Uh, yung, ang purpose, ano bang purpose? Bakit? No? Kasi ganito, no? Halimbawa, ikaw ay merong mga mga abala sa ano, no, sa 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 buhay-buhay or may pinagkakaabalahan ka sa buhay tulad ng trabaho o pag-aaral, no? Yun, ano ba mapapala mo sa pag-abstain, no? Baka napaka-unnecessary, parang napaka-unnecessary. Ano ba mapapala ko niyan? Mag-abstain ako, nag-aaral ako. Anong kina-, anong kinalaman niya sa pag-aaral ko? O kaya sa pagtatrabaho, no? Maka, anong silbi niyan sa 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 career, ano, career path ko? So, ang dami kong dapat gawin, mag-a-abstain pa ako sa mga ganyan, no? So, ano bang papapala ko diyan? So, so uh, indirectly, wala itong kinalaman sa anumang pinagkakaabalahan mo sa buhay, no? Pero ah, hindi hindi ano, hindi ibig sabihin eh, eh wala itong kinalaman ay wala wala na itong magandang dulot, no? So, unang-una, ah, ang ano, ang ang pag-a-abstain or ang purpose ng pag-abstain ay ano, no, ay uh, turuan tayo na magkaroon ng control sa sarili or ibalik ang control sa sarili, no? Um, uh, we do not abstain for the sake of abstinence, no? At at sa mga ano, no, at sa mga religious practices, no, yung pag-abstain sa sa isang uh, occasion or uh, period of time, bagamat ano, no, ito ay may uh, religious value doon sa kung ano man ang relihiyon mo. Ah, uh, Uh, hindi ito no, hindi ito uh, tumutumbok sa ano no, sa sa uh, sa iisang ano no, sa iisang ano ba to, uh, purpose. Halimbawa no, kung ang purpose mo ng pag-abstain sa sa mahal na araw, uh, na pag-abstain kumain no ng karne sa mahal na araw ay sa religious por, uh, purpose nito no. Or ibig sabihin dahil yun ang ano no, yun ang yun ang practice, religious religious practice no, mag-abstain no, uh, sa pagkain ng baboy no. Hindi lang yun yung ano eh, hindi lang yun yung dahilan kung bakit ka nag-abstain no? Or hindi yun yung ano, hindi yun yung yung magiging para bang ultimate basis kung bakit maganda ang mag-abstain. So, oo, ah, uh, sige, nagiging ano ka, nagiging namamanata ka, no? Ah, pero regardless of religious ano no, beliefs, no? May ano no, may mag uh, ano, yung may mga magagandang dulot ito sa ating well-being, no? At yun nga ay yung yung pagbabalik ng kontrol sa sarili, no? So, papaano? Papaano? Kasi ang kontrol sa sarili ay hindi yung ano no, hindi yung action na kinukonsume natin. Akala natin kasi pag sinabing control, yung bang meron tayong mga ginagawa at magagawa natin yung gusto natin gawin. Hindi ganoon ka ano no, kababaw ang kontrol. Isa sa pinaka ano no, pinaka uh, uh, importanteng kontrol sa sarili ay yung hindi paggawa ng isang bagay. So, ibig sabihin, may mga bagay tayo na na dapat ay hindi natin ginagawa. Halimbawa, no, may meron kang goal sa isang uh, project, no? Or meron kang ano, no, meron kang uh, uh, activity halimbawa, no? Uh, o plano na dapat ma-implement mo. So, yung success ng ano no, ng plano mo, no? Uh, iniisip mo dapat manggaling sa sa kung gaano mo kakontrol yung plano, kakontrolado yung plano mo. Uh, at para ano no, para maisakatuparan mo yung plano mo, eh dapat magagawa mo lahat ng mga naiisip mo. So, ngayon magagawa mo yon Sinas- sinasabi doon kung meron kang willpower, no? Willpower. Ibig sabihin, walang pipigil sa'yo na gawin ang bagay na yon, no? Okay. So, yan. Control sa, control sa sarili, no? May control ka. Pero ang pinakamalakas na control ay yung kakayahan mo na hindi gawin yung isang bagay na importante na hindi mo gawin. O kasi hindi lahat ng bagay na importante ay yung mga ginagawa. May mga bagay na importante na dapat hindi mo ginagawa. Okay, halimbawa, no? Sa, sa isang plano mo, ang, ang kalaban mo ron ay kung uh, halimbawa, uh, matukso ka na matukso ka na na uminom ng alak, no? Uh, halimbawa, magbebe, mag, uh, gusto mo magbenta ng alak, no? Tapos eh, sa pagbebenta ng alak, di ba, ang plano mo ay puntahan mo yung ano, no, yung ibang mga mga ma- bibili sa'yo ng alak, no? At meron kang plano para ibenta yung alak, no? Kaya lang kung lasinggero ka, no, at wala kang kontrol sa sarili, baka hindi mo na mabenta yung alak, no? Baka bago ka pumunta doon sa unang bebentahan mo, lasing ka na. At wala ka na maibebenta kasi ininom mo na. Hindi mo na napigilan yung sarili mo. So ngayon, unsuccessful ka sa plano mo dahil may mga bagay na hindi mo napigilan. So, doon natin ano, doon natin, doon papasok yung ano, no, yung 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 control sa sarili. So, yung control sa sarili dapat ah, alam mo kung papaano mo ano, kung papaano ka lulugar yon. So, para ma- magawa mo yon, dapat merong, uh, dapat hasain mo yung kakayahan mo, yung karakter mo na kontrolin ang sarili mo. At magagawa mo yon kung meron kang practice. Paano mo pa-practicein yun? Di ba? Yung practice ng pagkontrol sa sarili ay na nagagawa natin sa pamamagitan ng abstinence. So, halimbawa, ang bisyo mo ay mag-Facebook araw-araw from sunrise to uh, sunset, no? So, uh, baka kahit nagkatrabaho, Facebook ka ng Facebook, no? Uh, at uh, tingin mo, nakakasama na, nakakasama na talaga yung pag-Facebook sa, para sa trabaho mo, no? Marami ka nang di nagagawa, no?
Subukan mong wag mag-Facebook sa dalawang araw, no? Mag-abstain ka nga muna. As in, wala talaga. Diba? Delete mo yung app mo, no? Yung Facebook app mo. Pwede mo na ibalik after two days, no? So, ngayon, ikumpara mo yung feeling, di ba? So, iisipin mo ba, nagawa mo, no? So, ngayon, uh, after, ano, no? After a while, try mo ulit mag-abstain, no? Practice lang, no? So, ngayon, hanggang sa masanay ka na, nagiging, ano, no? Nagiging, uh, nagiging, uh, ayon sa kagustuhan mo, kung magpe-Facebook ka o hindi. Kasi kung Facebook ka ng Facebook, ibig sabihin, hindi nananaig yung, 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 ano, yung, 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 uh, genuine na kagustuhan mo. Dinadaig ka nung panggigigil mo. Kasi hindi lahat ng kagustuhan natin, akala natin eh gusto natin. Minsan eh, yun pala ay dahil sa panggigigil natin. At yung panggigigil na yun, maaapula kung tayo ay mag-a-abstain. So, maraming bagay na pwede natin i-abstain. No? Hindi lang tungkol sa pagkain. No? Nandiyan yung halimbawa, ah, kayabangan. No? Ah, kung ikaw ay araw-araw eh, nagyayabang, no? Baka pwedeng i-stop ka muna sa pagyayabang for one week. No? Ah, o kaya naman eh, halimbawa, ah, ah, nag-aano ka, no? Nag, uh, nagtataxi ka araw-araw papunta sa work, no? Eh, mukhang nagagastusan ka na yata at hindi na yata practical kasi pwede ka naman mag-jeep, no? So, baka, eh, try mo mag-abstain muna sa pagta-taxi kahit na mga one week. Subukan mo. O, ah, ganun. Ah, o kaya naman ay ano, no? Ay, ah, sa panonood ng T V, no? Baka minsan yung panonood mo ng T V, eh, um, mas nagte-take time sa maghapon, no? Like, baka majority ng oras, uh, mo, mo, ng, ng, ng time mo sa maghapon, eh, puro panonood na lang ng T V, no? So, so anong magiging tendency kung hindi ka, hindi mo makokontrol ang sarili mo, no? So, magiging comfort zone mo yon at kapag ka mayroong iistorbo sa'yo sa panonood ng T V, dali kang magagalit. So, pati yung, yung ano, yung tolerance level mo bababa at magkakaroon ka ng anger issues. So, doon, kung wala tayong ano, no, kung wala tayong ginagawang abstinence, no, sa buhay natin, Bababa ang tolerance level natin at uh, tataas yung anger natin, uh, temperature, no? Oo. So, yung temperatura, no? I, i ano, malala, yung yung galit natin lalong mahirap kontrolin, no? Ah, ka, dahil siyempre magiging comfort zone mo yung mga bagay na hindi mo kayang i-abstain. At uh, anumang ano, no, anumang o sino man ang ano, no, sino mang sino man ang ang uh, uh, babasag ng trip mo is mananagot sa iyo. Nasa yun na, nagkakaroon ka na ng attitude problem. So, so on and so forth. So, ganun ka-importante yung abstinence, no? Uh, hindi lang ito hindi lang ito dapat sa isang sa sa hindi lang ito taunan kung meron kang religious uh, practices na pinapractice taon-taon at uh, tulad ng pag-abstain, no? Uh, mas magandang ano siguro, uh, from time to time, no, uh, within a year, no, uh, meron kang ano, no, meron kang ginagawang abstinence, no. So isipin mo lagi yung mga bagay na ano, no, na mga na mga gustong-gusto mo pero nakasasama, no? Uh, subukan mong i-regulate, no? I-regulate. You know, mag-abstain ka kahit wala nag-uutos sa'yo. Trip-trip mo lang, no? Uh, doon uh, mahahasa ka. At uh, kung ikaw naman, eh, bawal driver, no? Araw-araw mainis ang ulo mo. Nagagalit ka doon sa mga ibang driver. Wala nang, wala nang maghapon o wala nang araw na hindi ka nagagalit sa kalsada, no, pag nagmamaneho ka. Ah, subukan mo kaya, no, isang araw, no, yung hindi ka magagalit, no. Makakahanap ka ng paraan kung paano mo gagawin yon, no? Kung paano mo iisipin yon, kung paano mo ihahanda yung sarili mo. So, matututo ka na ano, no, na mag ano mo, mag uh, organize ng mindset mo kung paano mo gagawin yun, no? So doon mo doon mo makokontrol ang sarili mo. Doon, doon mo matututunan kontrolin ang sarili mo, no? Uh, kapag ka meron kang uh, ginagawang uh, abstinence. So, kaya gawin yung ano, no, gawin yung parang vitamins, no, yung abstinence, no? Uh, or supplement, no, yung abstinence. Dahil napaka uh, mabisang ingredient yan upang umunlad ang ating pagkatao at lumakas ang ating karakter. At uh, magkaroon tayo ng ano, no, ng disiplina at kontrol sa sarili. Dahil ang taong may kontrol sa sarili, most probably may ano, no, may kontrol sa tadhana niya.
At ang taong ano no, taong uh, marunong mag uh, uh, magpigil sa sarili ay kayang mag-let go ng mga bagay na na dapat nang uh, alisin sa ating uh, katawan o buhay, no? So doon tayo hmm, ano no, uh, mag, magsisimulang mag-detox ng mga hindi magagandang bagay sa sa ating katawan at isipan, no? Sa pag-abstain ng mga bagay na nakasisira sa ating pagkatao. So, try nyo, no? Kailan, da, kailan dapat, kailan, kailan ba dapat mag-abstain? No? Anytime. Pwedeng bukas na bukas gawin yung mag-abstain. Planuhin nyo uh, a night before kung anong i-abstain nyo for one day or for two days. So, nasa inyo yon kung ano yung mga bagay na tingin nyo ay uh, medyo nagiging parang uh, out of hand na. Maging bisyo man yan o, o bad habit, no? So, yun lang po. Uh, sana ano no, sana uh, medyo malinaw yung ano no, yung definition ko ng abstinence, no. At uh, hindi lang ito tungkol sa ano, hindi lang ito pang religious practices, no. Very important ito ka, sa sa bawat isa sa atin, maging sino ka pa, ano man ang religion mo o, o estado mo sa buhay. Kinakailangan natin ito. Kinakailangan nating uh, magkaroon ng abstinence. Hindi natin kailangan i-announce sa ibang tao, no? Sa sarili lang natin, no? Uh, maging proyekto natin ito, no? Uh, uh, every now and then. Uh, hanggang sa ano, no? Hanggang sa uh, tayo na mismo ang nagsasabi kung ano yung i-stop natin o hindi ayon sa kung ano man ang plano natin sa buhay. Hanggang dito na lang po. Ito po si Mike Anyayahan. May the force be with you.